Isang update na naman dito sa ating sigarilyas. Good afternoon. So ayan, meron tayong magandang bunga ng ating mga sigarilyas dito, guys. And ayan oh, ganyan kaganda ang kanilang bunga. And yan, ang ating ipinapakita ay ready to harvest na. Ang ganda din nga din naman. So dito sa area na ito, napakadami. So yan, sigarilyas natin na hitik sa bunga. Hanggang dito pala, oh. Meron din. Ayan, ang ganda. At ang dami ng kanyang bunga. So yan ang ating puno ng sigarilyas na non-stop na nating i-harvest. Pwede tayo makapag-harvest every day na. Sagana tayo sa ganda ng bunga ng ating pulang sigarilyas na ito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. More than 20 ang ating pwedeng harvest bukas. Kahapon nakapag-harvest tayo. So, bukas naman ito. In a good size na. So, bless our plant na makapag-produce lagi ng magandang bunga. Thank you and God bless.